Hi guys, Doctor J. At ang pag-uusapan natin ngayon ay M V P. M V P. M V P. So, hindi po most valuable player, but mitral valve prolapse. So, hindi M V P ng N B A, hindi M V P ng P B A, at hindi rin M V P ng FIBA, pero mitral valve prolapse. May question kasi isang patient ko. Nag-comment pala yung isang subscriber natin at sabi, Doc, paki-topic ang mitral valve prolapse. So, yun ang gagawin natin ngayon. Ano ba ang mitral valve prolapse? Ano ba ang simptomas? At delikado ba kung ikaw ay may M V P? Sasagutin natin yan with this video. Pag sinabi natin M V P, mitral valve prolapse. So, ito ay mitral valve. So, yung valvula po natin sa puso, ang tawag po dyan sa kaliwa ay mitral valve. So, ang ginagawa po ng valve natin ay nag-o-open, nagko-close, nag-o-open, nagko-close. Pag nag-open yung valve, dadaloy po yung dugo doon, pupunta sa kabilang area ng puso natin. At pag napuno na yung isang area na yon, magsasara na po siya. So, pag nagsara ang valve natin, dapat very tight siya. Lapat na lapat. No? Alam niyo yung pinto ng kotse. Yun na lang example natin. Yung pinto ng kotse, dapat nakalapat siya. Di ba? So, ganyan din po yung valve natin sa puso. Pag nagsara yan, lapat na lapat po yan. No? Kumbaga, eh, nakadikit talaga siya. Kung may lumabas mang blood dyan, dapat walang lulusot pabalik. Ganon din yung sa pinto ng kotse. Pag sinara mo yan, wala nang makakadaan pa. So what happens kapag may mitral valve prolapse? Kumakapal yung valve. So tinatawag nilang floppy valve syndrome. So or billowing of the mitral valve. So kumakapal siya. Sa anumang dahilan, pwedeng autoimmune or connective tissue disease na tinatawag natin, nagkakaroon ng changes doon sa valve natin. So yung valve na mitral valve, kumakapal, humihina, at pag nagsara siya, nagkakaroon pa rin ng opening. So hindi siya lapat na lapat kasi nagkaroon ng thickening at paghina ng valve. Parang pinto din ng kotse. Pagka hindi maganda yung produkto ng kotse, o nabangga na yan, or kaya ay mahinang klase, bigla na lang pag sinara mo, may, may opening. So may leak. So pag nagsara yan, nagkaka-leak, bumabalik yung dugo na lumabas. At the same time, dapat nakalapat siya. So nagpo-prolapse siya, umaabot siya dun sa pinanggalingan niya. So ang tawag po dyan, M V P. So ganun po yung ating analogy kung ano ang mitral valve prolapse. Kaya ang tanong ng mga patients, Doc, ano po ba ang simptomas? Actually, wala dapat simptomas ang M V P. Parang normal lang. Pero sa iba, may mga tinatawag ng autonomic symptoms. So, merong palpitation, kumakabog ang dibdib, may chest pain, may bumibigat ang dibdib, parang may tinutusok. So, yun yung kadalasan nila. No? And kadalasan, itong mga pasyente, prone sa panic attack. Madali sila magpanic. Konting bagay lang, may naisip lang, ayan na. Nag-hyperventilate sila, kumakabog ang dibdib, sumasakit ang dibdib, at madaling mapagod. Pero in general, ninety percent mahigit, wala dapat nararamdaman. And ang sabi nga iba, ano bang gamot kung sakaling ikaw ay may mitral valve? Again, kung walang nararamdaman, ang general rule, wala ring gamot. Wala talagang medication para gamutin ang M V P. Pwera na lang kung ikaw ay may mga simptomas o kapag in-examine ka ng doktor mo ay may nakita siya. For example, kung mabilis ang kabog ng dibdib mo, binibigyan natin yan ng beta blocker, mga propranolol, para ma-regulate yung heartbeat at maiwasan yung chest pain at palpitation. Ngayon, kung meron namang narinig ang doktor mo na murmur, may tumutunog na So, ibig sabihin yan, pag naglapat yung mitral valve mo, may opening siya at malaki yung bumabalik. May backflow. Kapag ganyan naman, may mga medication din tayo yan para iwasan na lumaki ng lumaki. Pag may backflow kasi, pwede magpalaki ng puso. Pag walang backflow, baliwala. No? So, anong ginagawa natin? General again, wala pong treatment, wala ring operasyon sa mitral valve prolapse. Pwede po silang mabuhay ng normal. At kung ano yung life expectancy, kung kaya mong tumagal ng seventy, eighty, ninety years old, wala pong problema kung mitral valve prolapse ka. Hindi po siya nakaka-apekto. Pero na lang kung malaki ang backflow, yung bumabalik na dugo. And pag may ganyan po, ini-assess po yan ng ating cardiologist kung anong dapat gawin. Bukod sa gamot o kailangan ba ng operasyon. Pero in general, benign po ang mitral valve prolapse. So yung mga ating pasyente na kinakabahan, nag-iisip, at nag-apply sa trabaho, sinabi may M V P sila, Uh, wag po kayong kabahan, it's a benign condition. Hindi po siya nakaka-apekto ng malaki kung ito po ay napakasimpleng M V P lang. So I hope nasagot ni Doctor J ang katanungan mo. So kapag may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Doctor J.